Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Tuesday or Martes, September twenty-four, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, kahit saan ka magpunta, nakasunod sa iyo ang mga swerte. Kaya ang mga negatibong pananaw ay ibasura mo na agad. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-four, thirty-three, forty at forty-four. Para sa mataong Taurus, muli, kapag dumikit ka sa mga taong masasaya, ang mga swerte mo ay mabilis ding magsipagdaratingan. Pero mas maganda kung lalayo ka muna sa mga taong iyakin at paladaing. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty, thirty-five at thirty-eight. Para sa mataong Gemini, mananatiling nakaalalay sa iyo ang langit. Wala kang dapat ipag-alala. Kahit pa napaka-imposible ng iyong mga kagustuhan, dahil ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, fifteen, twenty-six, thirty-one, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Cancer, kumilos ka na parang nakuha mo na ang mga kagustuhan mo. Ito ang sekreto para hindi ka mabigo. Kapag ang mga kilos mo ay positibo, positibo rin ang magiging resulta nyo sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twelve, eighteen, twenty-two, thirty-six at forty. Para sa mataong Leo, magdahan-dahan ka sa pagiging marahan, nakikita at naagapan ang mga hindi magandang pangyayari. Muli, magdahan-dahan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eleven, twenty-one, twenty-five, thirty-five at thirty-seven. Para sa mataong Virgo, makipagsapalaran ka para manalo ka. Dahil ang kadalasang nananalo ay yung mga taong nakikipagsapalaran. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, three, ten, nineteen, twenty-three, thirty-three at forty-four. Para sa mataong Libra, huwag mong pansinin ang mga taong walang ibang ginawa kundi panghimasukan ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-four, twenty-nine, thirty-five at forty-one.
Para sa mataong Scorpio, mag-ingat ka. Ginagamit ng mga mandaraya ang matatamis na salita para makapanloko ng iba. Kapag napansin mo ang kausap mo ay ganon, lumayo ka na agad. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, sixteen, twenty-one, twenty-five, thirty-one at thirty-four. Para sa mataong Sagittarius, hindi ka dapat maiwan. Kapag binigay ng karibal mo ang kanyang sarili, ibigay mo rin ang iyong lakas. Sa ganitong paraan ka mananatiling aangat. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-six, thirty, thirty-six at forty-four. Para sa mataong Capricorn, mawawala ang takot mo ngayon dahil mapapasakamay mo na ang iyong pangarap. Magtataka ka sa iyong sarili dahil buong pag-aakala mo ay mahina ka. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-three, twenty-seven, forty at forty-five. Para sa mataong Aquarius, mas maganda kung maniniwala ka pa rin sa lumang kasabihan na daig ng maagap ang masipag. Ito ang tunay na dahilan kung bakit di sapat ang kasipagan para umasenso sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay old rose. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fourteen, twenty-nine, thirty-four at forty-one. Para sa mataong Pisces, kakaibang sigla ang mapapasayo. Ika'y makikitang kung ano-ano ang iniisip at gustong gawin. Ito ay isang palatandaan na magsisimula ng gumanda ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, two, thirteen, nineteen, twenty-six, thirty-one at thirty-four.